Ang Manananggal sa Cebu, ang tunay na sighting sa Talisay City, twenty twenty-three. Noong twenty twenty-three, sa lungsod ng Talisay, Cebu, isang insidente ang gumulantang sa isang barangay. Dalawang menor de edad ang nagsabing may nakita silang isang nilalang, lumilipad, may mahahabang pakpak, at kalahating katawan lamang ang anyo. Ito raw ay isang manananggal, at ang kwentong ito ang nagdulot ng takot at gulo sa buong komunidad. Chapter one. Ang Gabi ng Pagkakita. Sa isang tahimik na gabi ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, bandang alas diyes ng gabi, nakaupo ang magkapatid sa kanilang veranda habang pinapahiran ng langis ang tiyan ng kanilang buntis na ina. Bigla raw silang nakarinig ng matinis na tunog sa taas, parang humuhuni na matulis at mabilis. Pag-angat ng mata, nakita nila ang isang nilalang na may pakpak na tila paniki, lumilipad sa mababang distansya. Hindi ito buong tao, wala itong ibabang katawan. Ang mga bituka raw nito'y parang palutang-lutang sa ere. Napasigaw ang isa sa kanila, dahilan para lumabas ang ina at lola. Ngunit sa isang iglap, naglaho ang nilalang sa kalangitan. Chapter two. Takot sa buong barangay. Kinabukasan, mabilis na kumalat ang balita. Ang mga kapitbahay ay nagpako ng bawang sa bintana, may ilan na nagsabit ng buntot ng pagi at asin. Sa lokal na sari-sari store, mga kwento ng dating sightings ang nabuhay muli. May nagsabing noong nineteen nineties, may kahalintulad na kwento rin sa parehong barangay. Dahil buntis ang ina ng mga bata, pinaniniwalaang siya ang target ng manananggal. Chapter three. Pagsangga ng mga otoridad. Nakarating ang balita sa barangay at pulisya. Ayon sa isang ulat, personal na inimbestigahan ng mga pulis ang bahay ng pamilya. Wala silang nakitang ebidensya ng kaguluhan, ngunit naglabas sila ng paalala.
Huwag muna tayong magpalaganap ng pananakot. Hangga't walang konkretong basehan, mananatili itong kwento lamang. Ngunit sa kabila ng pahayag ng mga otoridad, marami pa rin ang takot. Ang ilan ay hindi na lumalabas sa gabi. Ang mga bata ay pinagbawalang maglaro sa labas matapos ang dilim. Chapter four, Mga Ebidensya at Kababalaghan. May ilang larawan ang kumalat online, malabo ngunit nakakahindek. Isa ay tila kuha mula sa malayo, may nilalang sa bubong na may pakpak. Isa pa ay video na may aninong dumaan sa harap ng ilaw ng poste. Ngunit wala sa mga ito ang napatunayang totoo. May isang babaylan mula sa Karatig Bayan ang sinabing, kapag buntis ang nasa bahay at may naririnig kang tik-tik, huwag mong hayaang mapag-isa. Hindi multo ang manananggal. Buhay siya, isa siyang halimaw. Chapter lima, Hanggang kailan ang takot? Pagkalipas ng linggo, humupa ang tensyon sa barangay. Ngunit ang tanong ay nananatili. Totoo nga ba ang nakita ng dalawang bata? O bunga lamang ito ng imahinasyon, hysteria, o masamang biro? Hanggang ngayon, walang makapagsabi. Pero para sa mga saksi, totoo ang takot. Totoo ang nilalang. At baka, sa mga susunod na gabi, bumalik siya muli. Sa Talisay City, hindi lang tao ang lumilipad sa dilim. Minsan, ang aninong akala mo ay uwak, ay halimaw na nag-aabang ng laman. Aswang After Dark, totoong kwento, tunay na lagim.